Hey guys, so ngayon papunta kami sa ano sa Chicago para subukan yung ano yung uh, boat tour. Uh, so lahat kami first time namin itatry yung boat tour and uh, marami nagsasabi na na it's a must talaga na matry yun. Lalo sa mga tourist. Eh, lahat, lahat naman kami parang gano'n, first time namin eh. So on the way kami doon ngayon, uh, hopefully hindi kami late. Uh, one o'clock yung ano namin, one P M yung uh, time nung alis ng boat. Hopefully makarating kami on time. So on the way kami doon sa ano sa sa parking ngayon. Later. Ayan, dito na kami. Pinakita lang namin yung ano yung e-ticket and then papasukin na. Kala namin malilate kami. Alright. It's nice. Let's go. Ayan, eto na kami. Akit na. Medyo mainit lang at uh, tirik na tirik yung araw. Let's go. Hey. Ayan, so andito na kami sa ano, sa boat. Yung stroller ay kailangan iwan. So hindi siya kasama dito sa sa boat. Tapos pati mga pagkain, mga uh, uh, tubig, bawal. Baka dito bibili. Pero hindi ko pa nakita. Yan si Kai sa likod nyo. Kai! Kaya! Hi! Hi! Tapos si Shing, yakap ko sila Kim nag ano, restroom. So, maya may alis na rin ata. Ganda dito. So nice. Right on time.
About a decade and a half after that, until we get to two thousand eight.
Eh, actually bawal eh.
At that point, Willis Insurance, a British insurance brokerage firm, approached them about buying three floors inside of the structure as their new regional headquarters.
Ata. Ayan, dito na kami. Start na yung tour. ninety minutes tour.
And the building's hurting for tenants with Sears gone. There's a lot of open space. And they say Sears didn't have good bargains at the end.
Hi!
So officially and legally, it is the Willis Tower.
Ito sila sa likod.
I do have to call it that. Willis Tower.
Hey, Mom.
Gotta do it.
Hey, Mom. <laughs>
So the Sears Tower was finished in nineteen
Yan, yan, enjoy si Mama. Here, Chicago River. Yes, sir. Ganda. Hi, guys. Yeah. Ganda, dito kami sa ano, baba. Kasi maingay si Shing eh. Yeah.
Ah, dito kami sa baba kasi pag maingay doon sa taas, nagagalit yung ano, <laughs> yung tour guide namin, bawal daw maingay. Okay din dito, mas malamig, mas cool dito sa baba. Para nakakalaro to si, ano, si Jin. Pero okay din yung view namin dito. It's nice. So, tapos nandito rin yung bar. Ayan, o. Bibili ng water, beverage, ganun. It's nice. Yay! May mga thirty minutes pa and then tapos na. Hi, baby! Hi! Hi! Oh. Ayan. Ah, dito na sila sa baba. Tinawag ko kasi masyadong mainit sa taas. Ayan. So dito, relax lang. Si Mama nasa taas pa. Nag-e-enjoy. Ayan. So, later! Dito kami sa likod. Medyo maingay. Hi! Hi! <laughs> Hi! Ayan, so pabalik na kami ngayon. Kung saan kami nag-take uh, off kanina. Pabalik na sa, ano, sa dock. Sulit, sulit din. Nakakatuwa. Nag mas lalo na enjoy nanay ko. Hi! Let's go! <laughs> And so we're back. Ano man, Joy? <laughs> Dito na kami. Pababa na rin. Bye! And so, off na kami sa boat and uh, pabalik na sa parking. Mga enjoy naman. Enjoy lahat. Pero tingin ko sulit talaga. Bye guys. Say bye. Bye!